Welcome to Freedom Land! Mabuhay! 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 Mabuhay!
Hello, hello mga beshies! Sulit nga ba ang day tour sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bagac, Bataan? Tara, pag-usapan natin. Nag-walk-in nga lang pala kami dito since day tour lang naman kami. So after namin magsettle ng payment, sumakay kami dito sa service nila na nag-iikot dito sa loob ng Las Casas. At nasa sa inyo na yon kung saan nyo gusto magpababa. In our case, ang unang pinuntahan namin ay kung saan nagsho-show ang grupong Freedom Land. Dito ay pinapakita nila ang ilan sa mga historical events at ang nakakatuwa dito ay ito.
Ang ginoong ito na nasa inyong harapan ay dating suki ng aking komisaryo. Napakarumi ng kabataan ng taong ito. <laughs> Pero huwag ka mag-alala sa inyo. Yan ay nakaraan na.
Che, Papa at si Padre Damaso.
Kaya ko Isa lang ang kailangan mong gawin.
Ang bayang magsusumigaw at naghahanap ng liwanag ng kinabukasan. Ilang araw mula ngayon, sa gabi ng 29, ay sisimulan na natin ang rebolusyon!
Revolusyon!
Apunte! Fuego!
After that interactive theatrical play ay pumunta naman kami sa meeting place kung saan naman magaganap ang 1-hour walking guided tour.
And then Las Casas Filipinas de Acuzar Spanish words, which means Houses of the Philippines of Acuzar. And then Acuzar, this is the surname of owner in this resort. Name is Mr. Jose Rizalino Acuzar, and he is also the owner of New San Jose Builders. He started collecting old houses year 2000 and year 2010, opening the public. Then he is making this resort because all of the houses you can see here are fully standing.
Dito sa walking guided tour, maraming ipapakita sa inyong old houses yung tour guide. So lahat yon bibisitahin nyo. So kung pupunta kayo dito, make sure lang na magbaon kayo ng tubig kasi medyo mainit. At gaya sa nakaugalian natin mga Pinoy, every time papasok dito sa mga old houses ay kailangan magtanggal ng sapatos. Kaya mas maganda ang suot nyo dito ay yung mas madaling tanggalin at isuot na sapatos kasi ilang beses nyo yun gagawin dito.
Sobrang informative nitong guided tour na to and nakakatuwa kasi ang dami mo talagang interesting facts na malalaman. This place is like a time capsule for me. As in, sa bawat bahay na pinupuntahan, nai-imagine ko na talaga agad kung paano namuhay ang mga tao before. To be honest, nung na yung Filipino days, nung bata pa ako, hindi ko na-appreciate yung mga ganitong bagay. Pero ngayon, tita levels na ako, sobrang na-appreciate ko na siya. <laughs> Hehe. After ng aming guided tour ay dumiretso naman kami sa Hotel de Oriente kasi dito namin i-avail yung lunch na kasama sa package namin. Plated nga pala yung mismong meal dito, pero okay lang kasi yung soup and salad naman nila dito is unli. Meron silang meal options na ibibigay, so pwede ka mamili kung chicken or pork. So yung sa akin, yung pork yung pinili ko. Hindi ko nga lang na-picturean pero meron din niyang kasamang dessert and masasabi ko masarap yung food nila. After namin kumain ay in-explore na rin namin ang napakagandang Binondo Hall. Fun fact lang mga besh, if familiar sa inyo ang lugar na ito, well, naging location shoot nga lang ito ng isang hit teleserye before na Ang Probinsyano. At dahil isa itong malaking function hall, nag-a-accept sila dito ng events and mostly marami nga ditong nagde-decide na maging wedding venue itong Las Casas. Meron nga din pala sila ditong swimming pool. And hindi ko lang nasama sa video pero kasama kasi sa package niyo yung beach access. So kung gusto niyo mag-swimming sa dagat, pwede din naman. Grabe, kahit saan ako lumingon dito sa lugar na to, na-amaze talaga ako kasi very Instagrammable siya mga besh. At ito nga pala ang masasabi kong favorite activity ko dito. Nakasama na rin siya sa package, ang Balsa Cruise.
Si Lola Basyang po ay pen name lamang siya ni Mr. Severino Reyes. Lalaki po ang ating Lola Basyang.
At gaya ng ating walking guided tour kanina, yung mga bangkero dito nakakatuwa din kasi they share some interesting facts din about the old houses na mga binibisita namin or natatanaw namin. Napakarami talagang old houses dito sa Las Casas. Yung iba, replica lang, pero meron talaga sila dito mga ibang old houses na talagang tinransfer nila dito sa Las Casas. Nung nagbalsa cruise nga pala kami, nag-stop over kami sa isang magandang bahay. I forgot the name lang nitong bahay na to. Pero wag ka, may swimming pool dito mga besh. O diba, amazing. And kahit saan ka lumingon, napakaganda rin talaga. According din dun sa bangkero, later on, ide-develop ito into a restaurant.
After ng aming masayang balsa cruise, syempre hindi rin namin pinalagpas dito ang Kalesa ride na kasama rin sa package. Napaka-friendly ng mga staff dito sa Las Casas and lahat ng tour na sasakyan mo ay yun nga, may patrivia sila and makikita mo talagang nag-train sila for this. After ng aming Kalesa ride, syempre sinubukan din namin ang tram. O diba, ang dami talagang ways para makapaglibot dito sa Las Casas. So perfect sa mga kids and seniors na hindi kaya maglakad ng sobrang haba. If meron talaga kayong budget and mas marami kayong time, mas maganda sana talaga mag-overnight dito. Pero in our case, may iba kasi kaming plano kasi pupunta pa kami ng Morong at yun ang abangan nyo sa next vlog ko, hehe. By the way, in case pala mauhaw kayo during the tour, mayroong isang designated place dito kung saan pwede nyong i-avail yung one glass of iced tea as a complimentary drink. Hindi rin pala kayo magugutom dito sa loob kasi meron sila ditong restaurant. Tapos, meron din actually nagbebenta ng buko, ng taho, may naglalako. And meron sila ditong coffee shop if you want to have some caffeine fix. Hindi namin na-try yung kumain dun sa restaurant, pero na-try ko yung kape dito and masasabi kong masarap siya tsaka affordable siya. So aside from the tours, meron din sila ditong cultural show na huwag niyong palalampasin kasi ang gagaling ng mga performers dito. Maaaliw talaga kayong panoorin.
Ang hirap niya na.
If tatanungin niyo ko kung sulit ba yung naging day tour namin sa Las Casas, well, for me, it's a yes. Ang ganda ng Las Casas and na-enjoy talaga namin yung trip namin dito. And that's it for today, mga besh. Thank you for watching. Don't forget to click like, share, and subscribe. Bye!